May sakit ka ba ngunit nahihirapang humanap ng tamang ospital? Nahihirapan ka bang basahin ang mga karatulang Koreano ng mga ospital? Kapag may matinding ubo o plema, Family Medicine,
가정의학과,
Otolaryngology,
이비인후과,
Internal Medicine.
내과,
Kapag may tuloy-tuloy na pagtatae, Internal Medicine.
내과,
Kapag may malubhang pagdurugo ng ilong, Otolaryngology,
이비인후과,
Internal Medicine.
내과,
Kapag may namamagang lalamunan o sinus cold, Otolaryngology.
이비인후과,
Kapag may baradong ilong at sakit ng ulo, Otolaryngology.
이비인후과,
Kapag nanlalabo ang mga mata o may nakakapasok na bagay sa mga mata, Ophthalmology.
안과,
Kapag lumalabo ang paningin at pakiramdam na pagod ang mga mata, Family Medicine,
가정의학과,
Ophthalmology.
안과,
Kapag nakakaranas ng pananakit ng buto, pilay, Orthopedic Surgery.
정형외과,
Kapag madalas na namamanhid ang mga kamay at mga paa, Neurosurgery.
신경외과,
Kapag may almuranas o anal fistula, Surgery,
외과,
Anal Surgery.
항외과,
Sa mga babae lamang, kapag nakakaramdam ng pagkatuliro at pananakit sa dibdib, Surgery,
외과,
Breast Surgery.
유외과,
Kapag may balakubak at mga pantal, Dermatology.
피부과,
Kapag nanginginig ang mga daliri at may pagkaparalisa sa isang bahagi ng mukha, Neurosurgery.
신경외과,
Kapag masakit ang ibabang bahagi ng tiyan, Obstetrics at Gynecology.
산부인과,
Kapag nakakaranas ng pagkapaso, Orthopedic Surgery,
정형외과,
Neurosurgery,
신경외과,
Dermatology.
피부과,
Kapag nanlalabo ang mga mata, Internal Medicine.
내과,
Kapag hindi mapanatili ang balanse at pakiramdam na tila matutumba, Neurology.
신경외과,
At kapag pakiramdam ay nahihilo na halos mahihimatay, Otolaryngology.
이비인후과.
Sa oras ng emergency, dagliang tumawag sa one one nine.